Hey guys! Welcome back to our YouTube channel. So, <sighs> here we are again for another vlog! So, ayun, syempre, hindi ako masaya ngayon. <laughs> Hindi ako masaya ngayon kasi <laughs> so, walang halong biro. Pagod na pagod talaga ako sa month na to, as in, puro work, ganun. Natural lang naman na puro work talaga. And, itong month na to, like, grabe, super challenging para sa akin. Ang daming nangyari, ang daming masasakit na nangyari, nakakalungkot. Pero laban pa din. Strong pa rin tayo kasi syempre, andito mo naman yung friends and family ko at si God. Hindi talaga maiwasan na maging malungkot sa mga nangyayari, sa mga nalalaman ko. Ayun. So, napag-isipan ko na, ayun, umalis muna, magpahinga, and syempre, gusto ko din bigyan ng private or private time yung Yabi na sila lang. Di ba sa nakaraang vlog namin, gusto ko na magbukod ni Sabi and ni Yaji. Pero hindi naman daw intention ni Yaji yun. Tinetest na lang daw kami. Pero ang daming comment na nakita ko. I mean, hindi naman sobrang dami. Ang sinasabi nila na dapat nga daw, na dapat lang daw, magbukod daw yung Yabi, na dapat lang daw na it's time na maghiwalay daw kami ni Sabi. Dapat daw, wag daw ako puro dikit ng dikit sa kanila. Dapat daw bigyan ko din sila ng time na magkasama dalawa. So, ayun, napag-isipan ko na mas okay siguro itong gagawin ko na aalis muna ako dito sa amin. And ayun, pupunta pala ako ng China. So, nakabook na ako ng ticket. And ayun. Hindi ko pa nasabi kay Sabi, pero alam ko naman siguro, papayag naman siguro siya. Siyempre, gusto ko ding itry na makipagsapalaran sa ibang bansa na mag-isa. <laughs> Hindi naman ako magtatrabaho. Baka hindi ko na ma- channel ni Ate Aya, panoorin na. Sabi! Hey guys, so ayun, nandito na kami sa airport. Ayan, naalis na talaga kami. So, hindi ko pa natawagan or na-message si Sabi, pero na-message si Sabi kasi baka magalit lang. So, siguro sa pagdating na lang namin doon, doon ko na siya tatawagan at sasabihin ko sa kanya na umalis talaga ako. So, sana hindi siya magalit. So, ayun guys, kukuha din ako ng wifi.